Hello mga idol, it's me James Sabello Vlog. So for this video mga idol is magna night spearfishing na naman tayo mga lods, no? So mga idol, mga master dyan, thank you so much for watching niyo. At sa lahat ng sumasuport sa akin, no? Samahan niyo po ako sa pagna night dive ngayong gabi. So yan po mga lods, no? Mga idol, mga master, yan po yung isang underwater ko na footage. So yan po yung mga master, no? Medyo maliliit lang din naman yung huli natin kasi malabo pa sobra yung tubig dagat. So good size naman yan mga lods, no? Mga idol, na pwede naman talaga yan pang ulam natin. Kahit pa paano pwede rin na natin yan maiprito mga lods, no? Good size na naman yan ng mga isda mga lods. So proceed tayo sa mga another isda yun mga lods, no? Nakita natin isang timbungan. Napakalaki din naman na timbungan yan. <laughs> Yan po mga lods na good size din naman yan mga lods. Hindi naman ganun kaliit mga lods, pero sakto lang din naman sa akin yan. So yan po mga lods, no, yung mga underwater footage natin. So medyo po malabo yung tulag, talaga yung tubig mga lods dahil gawa ay lagi lang umuulan. So pag once na umuulan mga lods, no, uh, magkaroon po ng malaking baha yung ilog natin. So pag once na malaki ng baha is malapit lang yung spot ko sa mismong may ilog, kaya magkakaroon po yun ng malabo yung tubig dagat. So yan po mga lods, no, may pangalawang timbungan po yan mga lods, no, good size. Uy, naka ano po siya, no, nabulabog natin, pero kahit mabulabog yan, sun-, sinundan natin yan at huli pa rin. Yan po mga lods, no, ah, isang malaking timbungan ang tawag yan sa amin dito sa Bisaya mga lods. So yan po mga huli natin mga lods, no. Napakaswerte na naman natin kasi alam natin yung mm, paano tayo maghuli ng mga isda mga lods. So ganun lang talaga mga lods, no, sipag-sipag lang talaga sa pag dive mga lods. Ay sadya na din naman makapag pre-ulam na naman tayo minsan mga lods, no, makapagbenta pa naman kahit pa paano mga lods, may konti tayong, ayan po mga lods, no, yung isang octopus, pero biglang nawala ang octopus na yan mga lods. Pumasok sa butas ng bato mga lods. Mahirapan tayo dyan maghuli mga lods kasi yung flapper natin is nabal, na ano po yan mga lods, no, nawala siya o nabali. So yan po yung flapper natin, nahirapan natin yan kukunin yung isang octopus yan ng mga lods, no, dahil hindi natin yan mahila palabas. Kaya nga ang naisipan ko lang is uh, bigyan siya ng harang mga lods, no. Uh, binigyan ko siya at para hindi siya makatakas is ayan, tinusok na natin yan. At saka kapain ko yun yan sa likod mga lods, no, para para makuha natin at sisilipin kung saan siya pwedeng mahila mga lods, kasi hindi pwede mahirap mahila dito sa harapan sa may pana kasi nakaano po siya.
James Sabello Vlogs, may next tingnan mo na Papa John.
So try natin yan dyan mga lods, no. So napakalaki talaga yun na octopus mga lods, no. Ang napakatigas na naman, hindi ko na siya ma makuha na dito sa likod mga lods dahil napakano siya. Pero ayan po mga lods, ginawa natin ng paraan, nakuha na rin natin siya. Kahit pa paano mga lods. Yan po mga lods, no, nagbibigay siya na o binigay na siya ang kanyang ink para sa kanyang escape po. Ayan, para makapag-escape siya kung may mga malapit sa kanya.
Octopus mga lods.
Pero nahuli natin yan. Eh, kahit pa paano mga lods, napakalaki din naman yan na octopus mga lods. Yan po yung octopus talaga lods, no? Iba po yung octopus at saka yung ano, parang tabugok sa amin dito. Pero yan po talaga ang kugita na big octopus yan. Lumalaki talaga yan. Yung tabugok na last video natin, yung maliliit na octopus is di yan lumalaki. Yan po yung isang big octopus talaga yun mga lods, no?
Ayan huli natin ngayon. Tonight.
Yan po lahat-lahat ng mga huli natin mga lods. Isang timba natin, isang planggana. Yan po mga lods, no? Nilipat natin dito para malagay natin sa uh, freezer para ma-preserve natin. Kasi ano na yan, nahuli ko yan at umuwi din sa bahay, madaling araw na yan. Kaya nga matulog pa tayo at ma-preserve para bukas is presko pa rin yan. Lagay natin sa freezer. Yan lahat-lahat yung mga huli natin mga lods, no? Yan po yung mga timbungan. May mga maliliit na mga danggit, may mga ano pa yan. Marami pa yan, yung mga ibang-ibang mga isda klase mga lods, no? So yung klase yung pong mga isda mga lods, mayroon po yung ano yan, uh, tawag sa amin is squido. Meron din mga sari. So yung pong mga sari mga lods, no, ang bintahan ko lang yan is one twenty po yan mga lods, no? one twenty to one fifty yan ang bintahan namin bilang isang divers. So iwan ko lang kung dyan na sa pwesto yung ano yan. Malaki yung ano, parang isang bangus mga lods <laughs> sa dagat. Yan po yung grouper na maliit. Yan po yung timbungan mga lods, squido, squido po yan. So ang kilo po yan ng squido mga lods, no? Nasa mga three fifty to three eighty po yan ang bigay sa amin. Sariwang sariwa galing pa sa amin ng mga divers. So yung octopus mga lods, ang bigay ko po yan is one fifty.